Ang Mahiwagang Kandila ni Alona. Sa isang liblib na baryo, nakatira ang isang ulilang dalagang nagngangalang Alona. Mahirap ang kanyang buhay, at madalas siyang pagtawanan dahil sa kanyang sobrang maitim na balat. Ngunit hindi alam ng mga tao, ang puso niya ay mas maliwanag pa sa anumang liwanag ng araw. Araw-araw, bitbit ni Alona ang bigat ng kahirapan at pangungutya. Ngunit kahit inaapi, hindi niya ito sinusuklian ng pagkapait. Dahil para kay Alona, ang kabutihan ay hindi dapat pinipigilan kahit nasasaktan. Isang araw, pagod na pagod at gutom na gutom siya. Ang hawak niya, ang nag-iisang pagkain niya para sa magdamag. Habang pauwi si Alona, napansin niya ang isang matandang pulubi. Halos mabagsak na ito sa gutom. "Iya, kahit kaunting pagkain lang, ilang araw na akong hindi kumakain," sabi ng matandang pulubi. Sa kabila ng gutom at pagod, mas nakita ni Alona ang pangangailangan ng iba. Kaya ibinigay niya ang kaysa isa niyang pagkain. "Lolo, kainin niyo po. Mas kailangan niyo ito." Ngumiti ang matanda, ngunit hindi ito ordinaryong ngiti. May liwanag, may hiwagang hindi maipaliwanag. "Iya, ang puso mo ay purong-puro. Karapat-dapat ka sa isang pagpapala," sabi ng matandang pulubi. Inabot ng matanda ang isang lumang kandila, kumikintab na parang ginto. "Habang sinisindihan mo ito, magiging maputi ang iyong balat. Ngunit tandaan, mawawala ang mahika kapag namatay ang apoy. At ang tunay mong kagandahan, ay makikita lamang ng taong tatanggap sa iyo kahit ano pa ang itsura mo," sabi ng matandang pulubi. At biglang nawala ang matandang pulubi at nagulat si Alona. Kinagabihan, sinindihan ni Alona ang kandila, at sa isang iglap, nagbago ang kanyang anyo. Ang sobrang itim niyang balat, naging maputi, makinis, kumikislap na parang perlas. Kinabukasan, halos hindi siya makilala ng mga tao. Kung dati inaapi, ngayon ay hinahangaan. Ngunit sa puso ni Alona, nanatili siyang mapagpakumbaba. Dito niya nakilala si Elias, isang mabait at matulunging manggagamot. At sa unang tingin, nakita ni Elias hindi lang ang ganda ni Alona, kundi ang kabaitan na dumadaloy mula sa kanyang puso. Habang lumilipas ang mga araw, lalo silang nagiging malapit. Ngunit unti-unti ring nauubos ang kandila, at unti-unting lumalakas ang takot ni Alona.
Hanggang isang gabi, tuluyang naubos ang kandila, at nagdesisyon si Alona na sabihin ang katotohanan. Nagsalita si Alona na, "Elias, ito ang tunay na ako. Kung gusto mong lumayo, tatanggapin ko." Ngumiti si Elias. Hindi dahil sa itsura ni Alona, kundi dahil sa kabutihan niyang walang katulad. "Alona, ang ganda mo ay hindi nanggagaling sa balat mo. Ang puso mo ang tunay na liwanag. At iyon ang hindi kailanman mawawala," sabi ni Elias. At sa huli, natutunan ni Alona na ang kagandahan ay hindi sukatan ng balat, kulay, o anyo. Ang tunay na kagandahan ay nanggagaling sa kabutihang loob, sa pagiging totoo, at sa pusong handang magmahal ng walang kondisyon.